Magandang araw! Dahil may nagre-request nga na i-upload ko na raw yung video ng ating 2-tier cake na ginawa ngayong araw. Ngayong araw ko din ho iyon ginawa. Kanina nga pala yung mga cake na iyon ay naglagay na ako ng crumb coat at pagkatapos ko mag-crumb coat ay nilagay ko muna yun sa fridge at isi-set muna natin yun doon. At ngayon nga, eto nga at may cupcakes ako na ginagawa. Bale, itong cupcakes na ito ay free lang naman or parang gift na rin namin doon sa ikakasal. Bale, ang ikakasal kasi ay halos kamag-anak pala, kamag-anak ng aking asawa at naging katrabaho ko naman siya nung kami ay nasa Batangas pa. At napansin niyo po ba yung ating cupcake na yan ay napaka-moist ho niyan kung napansin niyo sa pinakaunahan. Tapos ayan nga at naglagay lang naman ako ng rosette diyan. Tapos ayan kulay puti na iyan na ganyang pipe lang ang aking ginawa. Naglagay na rin, pinagano ko na rin, pinaghiwalay ko na rin para mas nagagandahan kasi ako sa ganyang hiwalay yung kulay kaysa doon sa pinagmimix talaga, yung sa pinagsasama sa isang piping bag. Tapos ayan nga at nagdagdag din ako dyan ng kulay blue kasi sabi ko ayoko makita yung cupcake. Nakikita kasi yung cupcake, dapat puro icing lang sa ibabaw. Kaya ayan, naglagay na rin ako ng kulay blue na maliliit. At eto na nga ang ating cupcake. Tapos na ayan, ilalagay ko muna yan sa fridge. At eto naman po siya kapag ka meron ng dragées. Ayan, napansin nyo po ba, dalawa yung walang kulay puti na dragées. Yung isa nakita ko na sabi ko ay walang dragées, so dinagdagan ko siya. Tapos nung nakabox na at nung nakita ko sa picture ay may kulang pa rin palang isa. Pero nalagyan din naman yan. Ito naman ang ating bottom tier na cake. Ayan, sabi ko nga sa inyo kanina ay nakramkutan ko na yan at naires na nga yan sa ref ng ilang oras. Dahil nga kanina pagkatapos kong mag-crumb coat dito ay umalis naman kami at syempre pumunta kami doon at naghapunan dahil may pahapunan nga. Bale, ang size nga pala ng ating bottom tier ay 10 by 6 ho, at ang flavor nga pala nito ay Choco Moist. At ang filling naman niya, ayan ding ating Whip It na frosting. Tapos naglagay din naman ako ng chocolate ganache do sa pinaka-filling niya. Sayang nga lang at hindi ko na-videohan at ako nga ay naka-live dun sa aking isang apps na pinaglalivean palagi. Pero meron naman akong video na ganyan din na chocolate na naglagay ako ng chocolate ganache do sa pinaka-filling niya. So abangan nyo na lang yung video na iyon na merong chocolate filling. Bale, ito nga palang design na aking ginagawa ay meron ho ako nitong yung tularan. Pero hindi ko naman siya as in kinopya talaga dahil nga yung flowers ay sa kaliwa yun nakalagay, pero itong cake na aking gagawin ay sa kanan ko siya ilalagay. Tapos ayan nga yung kulay, yung sky blue, ayan, nasa dyan sa baba, tapos sa taas ay yung white. Tapos ayan, gumamit lang ako ng scraper na may ganyang design. Pagkatapos niya, nilagay ko muna yan sa ref at nirest muna. Proceed naman ako dito sa ating bottom tier. Ay, top tier pala. Nalilito kasi ako lagi sa dalawa na yan eh. Bale, ang size nga po pala nito ay 7 by 6. O diba, akalain nyo yon, ang taas ho talaga ng ating pagkakagawa dito. Talagang eto pa lang na top tier ho natin ay talagang napakabigat na. Bale, dito nga ho pala sa aking ginagawa ay naglagay nga ho pala ako dito ng barbecue stick. Bale, apat. Pati yung ating bottom tier, naglagay din ako doon. Hindi na lang pala na-videohan. At dahil ito nga ay first time ko nga ang gagawin ay talagang kinakabahan pa rin ako. Sana nga kako ay hindi siya mag-failed.
Tapos ayan yung sky blue, ganyan lang yung aking paglalagay dahil hindi naman ho yan lalagyan lahat. Dapat kasi yung medyo nakikita pa rin yung kulay puti niya. Bali hindi ko na lang yung pinakadamihan ng lagay para nga makita pa rin yung kulay puti. Parang medyo naparami pa nga ata yung aking food color na inilagay diyan na sky blue. Bali ang ginamit ko nga pala dyan ay Chef Master. O, di ba? Naka-Chef Master na rin tayo. At ayan, tapos na po. Ayan, kunti lang talaga yung kulay blue niyan at dapat kasi nakikita yung kulay puti. At sa punto pong ito ay na-rest ko na ito ng 30 minutes sa ref. Kaya ayan, may siguro naman ay nag-set na yung ating whip it diyan. At ayan naman ho ay naglalagay ako ng board dito para support daw yan sa ating bottom tier. Ay tama ma. Basta ganun, napapanood ko lang din yan sa mga baker. At dahil sobrang bigat nga nitong ating top tier na ito, ay ayan, tinawag ko ng aking asawa at kako'y tulungan ako maglipat din. At ako nga talaga kinakabahan at baka kako masira. Tapos medyo malambot kasi yung aking spatula, hindi kakayanin. Kaya ayan, sabi ko alalayan na lamang niya ng sampe dun sa kabilang gilid. At kung napapansin nyo rin, ayan, may dowels din po akong inilagay diyan. Bali, yan po ay ibabaon ko hanggang doon sa pinaka may board natin para maging yan daw yung maging pundasyon ng cake para hindi siya mag-slide. Ngayon naman, ayan, medyo nakahinga na rin nga ako diyan at nailagay na nga yung ating top tier. Ito naman sa baba doon sa may board, nagpa-pipe lang naman ako dyan ng kulay puti na maliliit. Ayan, buti na lang pala at meron pala akong tip na ganyan, yung mga kasama doon sa aking mga ano, sa aking mga gamit talaga ng pagbibake. Bali dyan sa baba ay kulay puti yung aking inilagay at dito naman sa taas nga ay yung kulay blue na iyan. At ayan o, shout out naman sa aking taga-ilaw at sabi ko nga ay ako'y nadidilaw man, ayan, inilawan na ako. Hindi na rin kasi namin yan inilagay sa aming turning table at baka kako hindi kakayanin ng aking turning table. After niya na inilagay ko naman yan sa ref ng overnight. At eto naman nga ay kaninang umaga, ayan, dahil nga sabi ko sa inyo ay ngayong araw din itong ano to, nung ganap na ito, itong paggawa ko ng cake. Ayan, naglalagay na ako ng mga ano dito, ng mga bulaklak. Hindi ko na rin masyado na videohan yan dahil nga ay ayan, nagmamadali na rin. At eto na po ang ating cake. Ayan, tapos na. Bali, naglagay na rin nga pala ako ng drages dyan sa ibabaw. Kulay puti at saka sky blue na rin. Yan na lang kasi ang aking pwedeng ilagay dito at masyado ng colorful yung aking ibang ano, drages. Ayan, o, diba? Ang ganda rin naman eh. Maganda ba? Papasa na ba ang aking 2-tier wedding cake? Bale, ito na nga at 10 a.m. na at nag-chat na rin nga sa amin yung mga nagde-decorate doon. Eh, kailangan na rin daw itong cake. Ay, ayan. Hindi na rin namin ibinalot yan dahil pagdating naman doon ay i-display na rin yan or isi-set up na rin yan doon. Ay, tatanggal na din naman ng taklob. Ay, sabi, wag na lang dang nilagyan. Siya na talaga ang pinagdala ko at talagang mabigat nga. Eto nga at nandito na nga kami sa reception at ayan nga at inaayos na nga nila. Bali, hindi ako ang naglagay niyan. Sila na mismo ang nag-ano niyan, nag-set up niyan. Hindi na ako nakapag-video nung nasa tricycle kami dahil hawak-hawak ko nga yan. Ay talaga naman sabi ko sa tricycle ay dahan-dahan nga at baka nga biglang tumalon ay baka kako mag-slide. Pero ayun nga, success nga at na-deliver nga dito ng maayos at ayan nga at nairaos din nga ang kasal na iyan. At ayun na rin nga ho pala yung mga giveaway nila o diba? Ang gaganda naman talaga eh, kulay blue rin talaga, sky blue pala. At eto na yung pinaka-final setup niya o diba? Ang ganda rin naman ng pagkaka-setup eh. Ayan, maraming salamat sa pag-order. At maraming salamat sa tiwala. Ayan, best wishes sa newlywed. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.